Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, dating miyembro ng NPA tumulong sa pagbunyag ng taguan ng armas sa Capiz. Babaeng holdupper arestado sa Davao City. Signal number 1 nakataas sa 14 na lugar sa Luzon, bunsod ng Bagyong Crising.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Isang dating rebelde ang tumulong sa tropa ng 12th Infantry Battalion upang matukoy ang taguan ng armas ng Communist Terrorist Group o CTG sa Barangay Tacayan, Tapaz, Capiz noong Hulyo 15. Nasamsam sa operasyon ang M16 rifle, bala, magazine, rifle grenades, detonator, blasting caps, kawad, holster at isang sirang 38 caliber na baril. Ayon sa 12 IB, patunay ito ng tagumpay ng whole of nation approach sa laban kontra insurhensya. Hinimok ng militar ang mga natitirang rebelde na sumuko na at makinabang sa E-CLIP upang makapagsimulang muli. Arestado ang isang 19 anyos na babae matapos tangkaing hold-upin ang isang taxi driver sa San Gabriel Street, Barangay Buhangin, Miyerkules, Hulyo 16. Kinilala ang sospek na si alias Jaysa, walang trabaho at residente ng Barangay Marapangi. Sumakay siya sa taxi ni Jerry, 45 anyos, sa Toril Terminal at nagpahatid sa Southern Philippines Medical Center. Pagdating sa San Gabriel Street, naglabas umano ng patalim ang sospek at tinutukan ng tsuper. Ngunit nakipagbuno ang driver at sa tulong ng mga residente naaresto si Jaysa, na-recover ang patalim. Dinala sa Buhangin Police Station ang sospek at sinampahan ng kasong robbery with intimidation. Nakataas sa Tropical Cyclone Wind Signal o TCWS number 1 ang 14 na lugar sa Luzon dahil sa Bagyong Crising. Base sa 11 a.m. bulletin ng PAGASA, isinailalim sa signal number 1 ang malaking bahagi ng Cagayan Valley, Cordillera, Ilocos Region, gayon din sa ilang bahagi ng Catanduanes sa Bicol. Huling namataan si Crising 520 kilometers east-northeast ng Juban, Sorsogon na may maximum sustained winds ng 55 km per hour malapit sa gitna at may pagbugsong aabot sa 70 km per hour. Kumikilos ito northwestward sa bilis na 255 km per hour. Inaasahang maglalandfall ang bagyo sa mainland Cagayan bukas ng gabi o Sabado ng umaga. Saka ito tatahak pa westward at dadaan ng northern portion ng Northern Luzon hanggang sa lumabas ito ng Philippine Area of Responsibility o PAR sa Sabado ng gabi o Linggo ng umaga. Samantala, patuloy na nagdadala ng matinding pag-ulan ang habagat o southwest monsoon sa Visayas at Mindanao. Ilang mga lugar ang lubog sa baha habang ilang mga kabahayan malapit sa dagat ang low-lying areas ang napinsala. Para sa Kidlat News Channel, ito si JP Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.